Ano yan? Sino to? Kaya pala parang may Kausapin natin to. Bakit siya nandito? Kanina parang may kasama siya. May kasama siya kanina nakatuwad dyan eh. Parang kilala ko to ah. Uy. Parang si Miss Lilith yun ah. Ano nangyari sa'yo? Ha? Uy! Sandali lang! Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol ay so, siyempre mag-update pa rin tayo, no? At gusto kong hanapin si Lilith kasi parang nanganganib yung buhay niyo mga idol. So ngayon pupunta tayo sa kubo kung saan nag-viral, kung saan nakita po natin si Miss Lilith mga idol. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, pasensya na po kung pabalik-balik yung mga content natin kasi nag-update po tayo. So sana meron tayong makitang bagong content para maiba naman. So sa lahat ng mga bago pa lang po nanood sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe kayo at siyempre i-click ninyo ang bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So ayan mga idol, kaya sa lahat ng mga viewers natin, panoorin niyo po ang video na ito hanggang dulo at mag-explore tayo, magsusolo ngayong hapon na ito. So samahan niyo po ako. Tara, let's go. So ayan mga idol, mag-explore tayo ngayong hapon. At habang paakyat pa ako sa bundok mga idol, meron akong narinig na mga parang hindi ko alam kung anong mga ingay, maingay siya doon sa malayo. So saan kaya galing? Kasi ang lawak naman ng mga bundok dito. Parang may narinig akong nagsisigawan ba? Parang may nag-uusap. So ngayon, so ayan mga idol, mag-focus po tayo ngayon sa ating pag-vlog. So samahan niyo po ako at mag-update ulit tayo kahit pabalik-balik yung vlog natin, mag-update pa rin tayo kasi hinahanap ko pa si Lilith kasi hindi pa talaga ako mapalagay mga idol kung ano nangyari sa babaeng buntis na yung si Lilith. Samahan niyo po ako ngayon mga idol ha. Oh, parang may narinig akong parang may umiiyak na parang may sumisigaw dito banda. Dinig na dinig ko, ewan ko kung naririnig yung mga idol. Parang may umiiyak na parang may nagsasalita at parang may sumisigaw.
So samahan niyo po ako ngayong hapon na ito. Oh, nasa tuktok tayo ng bundok ngayon. Ang hirap umakyat dito. Nakakapagod. No? Oh. Malapit na mag alas 5 ng hapon. Pero medyo mataas pa rin yung araw. Pero nakakatakot na kahit may araw pa, pero parang nakakatakot. Dadaan tayo dito mga idol sa area na to kasi dati dito din ako dumaan. Nakita ko yung matandang aswang na yon na may biktima dito. No? Kaya hindi tayo kumpiyansa. Eh, ano yun? Parang may sumisigaw. Parang may sumisigaw banda dito. At parang may nag-uusap. Saan banda yun? Parang dito. Oh, ano yun? Parang may sumisigaw. Ano kaya yun? Parang doon yata banda yung parang may umiiyak mga idol. Saan yun banda? Ano yan? Ano yan? Uy, ano yan? Sino to? Kaya pala parang may sumisigaw dito. Parang may nakatuwa dito. Parang, ewan ko kung ano nangyari dito mga idol. Nakatuwad siya babae. Napaka-sexy niya. Kaya pala may sumisigaw dito.
Diyan o. Ayan o. Anong ginagawa niya dyan? Bakit siya nagtatago dyan? Sino yan? Nagtatago siya. Yan o. Yan mga idol, babae. Ayan o. Kausapin natin to. Bakit siya nandito? Kanina parang may kasama siya. May kasama siya kanina, nakatuwad dyan eh. Hala, parang kilala ko to ah. Uy, parang si Miss Lilith yun ah. Ano ginagawa niya dito? Sinong kasama niya? Miss Lilith? Ikaw ba yan? Anong ginagawa mo dito? Pamilyar sa akin yung buhok mo eh. Hindi kita malilimutan eh. Sinong kasama mo at bakit ka nakatuwad kanina? Parang tinitira ka yata eh. Miss Lilith. Hindi niya ako nakikilala mga ito. Saan kaya siya pumunta? Miss Lilith! Ako to! Hindi mo yata ako nakikilala eh. Bakit ka nagtatago? Siya yung nakatuwad kanina mga idol. Saan kaya siya nagtatago?
Uy! Miss Lilith, ano nangyari sa'yo? Ikaw yan eh. Kilalang kilala ko yung buhok mo eh. Bakit ka nakabra lang? Ha? Parang nakakatakot naman yung mukha mo at parang wala ka nang ligo. Oh? So, yung mga idol, si Miss Lilith yata yan eh. Oh? At nakabra lang siya. Sino ba yung sumisigaw-sigaw dito? Parang napakaingay naman parang may kasama siya. Sumisigaw nandun sa malayo eh. Miss Lilith, sino ba yung kasama mo? Ha? Bakit ka nakatuwad kanina? Hindi mo ba ako kilala? Oh, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Bakit niya ako iniiwasan mga idol? Parang hindi na ako kilala ng si Miss Lilith na yun. Kanina mga idol, tinitingnan niya ako, parang nangaakit siya. So ngayon, umalis na naman siya mga idol. At magtatago na naman at biglang lilitaw at magpapalandi at parang inaakit ako. Parang may nangyaring masama kay Miss Lilith at parang nabaliw na siya mga idol. Pero kanina, ayun, ito. Pero kanina mga idol, may kasama siya kanina na pinatuwad siya eh. At dito mga idol, sa area na to, may kasama siya. Baka kasama niya yung jowa niya dito. At doon sa unahan mga idol, may narinig talaga akong sumisigaw hanggang ngayon. Parang may ginahasa ba? Humingi ng tulong. Sana kaya yan nagtago. Sigurado akong si Miss Lilith yun, kaso eh, wala siyang damit eh. Nakabra lang yata yun eh. Napaka-sexy niya. So ayan mga idol, inaakit ako ni Miss Lilith. Parang may gusto siyang sabihin sa akin ngayon, pero iwan ko kung ano nangyari sa kanya simula nang hindi ko siya na-vlog ng mga ilang araw kasi nag-focus tayo doon sa babaeng ginahasa.
Akala ko nga si Miss Lilith yung ginahasa eh. Pero parang hindi naman, no? Kaya ngayon, titingnan natin dito at hanapin natin. At buti na lang po dumaan ako dito kasi dito ko talaga nakita yung si Miss Lilith dati. Kumukuha pa siya ng kahoy mga idol sa area na to. So sa vlog na to ay pupunta sana ako doon sa kubo kung saan nakatira yung babae na si Miss Lilith. Pero naabutan natin dito at nakatuwad ba? Parang may kasama siyang lalaki dito pero ewan ko kung nasaan na yun, parang tumakbo yata. Pero wala naman ako nakitang lalaki dito. No? Saan kaya siya napumunta? Uy! Miss Lilith, anong ginagawa mo dyan? Ha? O bakit ka sumasayaw? Ha? Di ba may kasama ka lalaki kanina? Saan yung lalaki kasama mo? Bakit mo ako inaakit? Magpapatira ka sa akin, no? No? Mga idol, sumasayaw siya. Sumasayaw itong babae na to. Ano kaya nangyari sa kanya? Parang nawala na ng... Miss Lilith? Huwag kang alis, ha? Ano nangyari sa'yo? Ha? Uy! Sandali lang! Ah. Uy, huwag ka muna magtago dyan. Ayan na naman, magtatago ka naman eh. Dito ko siya nakita. Dito ko siya nakita. Nakita kong dumaan siya dito, nagtago eh. Bakit niya ako inaakit mga idol? Anong nangyari sa kanya? Parang hindi niya na ako kilala. So ayun mga idol, sa panahon ngayon, grabe na po talaga nangyari, no? Marami na po talaga nangyari, patayan. Basta magulo na mga idol. At iba na rin yung ano ni Miss Lilith ngayon sa akin. Parang nag-iba na siya, parang na-depress, parang nabaliw o something na ganun. Hindi niya na ako kilala. Pero dapat matulungan po natin siya mga idol kasi yan po yung purpose natin, no? Sana matulungan natin siya. Baka nahawaan na siya ng pagkaaswang ba. Sana matulungan natin si Miss Lilith dito at makita natin siya mga idol. Sana yun. Kawawa naman yung babae na yun. Baka nandito siya. <clears throat>